Yes! Good evening! Yan guys, dito na naman tayo sa mineral water. Yan, miracle water. Yan guys, mag-install na naman tayo ng panibagong best tank. Kararating lang, mag-ili-layout natin yung fittings niya guys. At magdadagdag tayo ng mga tangki guys. Bali, tagwa 1,000, 1,000, 1,000, 1,000. Tapos, itong dumating ay 1,000 din. Yan guys. Dahil palaging nauubusan yung tubig natin. Ito yung po ang mga fittings niya guys. Yan. Ito yung ginawa natin kanina nung unang video. Yan guys. Ito yung mga ball valve, patinti. Dalawang patinti guys. Ito para, no? Tapos pangatlong ball valve, saka isang patinti. Ito po yung gagamitin natin dito na pang layout guys. Yan. Tapos itong isa ay may T. Ito guys, dito sa silong. Sisilong po tayo. Dito po natin ilalagay dito guys. Yan. Ito po yung ilalagay natin dito. Yan. Diyan natin ilalagay guys. Yan. Yan. Ang purpose nito guys, pag tayo ay maglilinis, ito yung bubuksan natin para matanggal yung mga dumi at lalabas siya dito guys. Yan. Nagtataka kayo bakit dalawa yung ball valve natin. Ito po yung extension para sa extension na isa na naman na parating dito sa kabila. Yan, ito po yung pinaka-extension niya. Yan, saka dito. Tapos ito guys, yung ginawa natin, ito, dito sa harap. Ito yung pahigop, yan guys, ito. Ito po yung pahigop doon sa loob. Ito po yung lalagyan natin. Pag ganito guys, ang gagawin natin. Yan.
Tapos itong T guys, ito yung lalagay natin yan. Ganito po ang style niya guys, yan. Susukatin natin to at puputulan, yan. Para yung tubig niya ay pahigop doon sa labas. Yan guys. Yun po ang ili-layout natin guys. Parang ganito guys, yung style nun. Ito po yun. Ito yung sinasabi ko. Ito po yung pahigop. Yan. Ganun din sa kabila din. Pahigop din. Tapos dito rin sa kabila at bababa siya. Andun yung diretso doon. Pupunta sa loob guys. Yan. Punta tayo sa loob. Dito siya papasok. Yan guys, ito. Ito po yun. Dahil may patinti, nilagay ko rin. Tapos dito sa isang motor. Yan. At pagkatapos dito sa motor, ihigop niya, papasok niya dito. Tapos papasok dito sa multimedia natin. Yung carbon, saka side. Tapos itong multimedia softener natin guys. Yan. Pagpapasok sa dito, una, pangalawa, at pangatlo. Tapos guys, pagkatapos din sa pangatlo, dadaan pa rin dito sa filter natin guys. Dalawa. Yan. Pagkatapos dyan guys, itong motor nito ay hihigupin niya na naman. Ito guys. Dito, papunta doon. Tapos hihigupin niya dito, ilalabas niya dito, itutulak niya dito sa dalawang membrane natin guys. Yan, pasensya na guys dahil pawis na pawis na ako dahil umulan kanina. Pagkatapos dito guys, dalawang membrane natin, ibabato niya doon sa finished product natin guys. Yung finished product natin guys ay bali apat na tangki din guys. Yan. Ito po yung finished product natin. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Yan guys, maraming maraming salamat po sa iyong panonood sa ating mga katubigan. Maraming salamat po dito po sa Binmaley. Thank you.